Hello guys, welcome back to my YouTube channel guys. Magandang umaga sa inyo lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, magandang umaga. Lahat ng mga select bear, magandang umaga na rin sa inyo lahat guys. Lahat. Kung napadaan pala kayo guys sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and share na rin guys sa aking mga video. Salamat. At dito ko ngayon sa pier guys. At magbibili tayo ng isda guys, ang ulam ng almusal. At dito tayo maghanap-hanap tayo ng maulam to guys kasi hindi pa ako nakalaot kasi nagpabunot pa akong ngipin guys. Dito tayo guys sa tabing dagat. Maghanap tayo ng maulam-ulam ito guys. Magbili tayo ng maulam. Yan dito. Maraming lumaot na guys, namumusit. Kalmadang kalmada na guys. Yan na guys, at nagawa na siya ng bangka guys. Si Tata Montalban guys. Panday na siya dito guys sa Zambales guys, panday na. Salit, iniin ko sa panday guys. <laughs> Yan ang bangka ginagawa niya guys. Ito guys, ang iyang helper guys, oh, si Yoyo. <laughs> Yan ang helper niya guys. Ano to, dito kami guys sa tabing dagat guys, yan oh. Dito kasama ko si Yoyo guys. Sa Kaliki ito guys, sa Kaliki. Yan oh. Doon sa Pangpang yun oh. <laughs> Pangpang yun oh, yung lugar yun oh. Daira. Pangpang. Yan oh. Ito ang bangka ginagawa niya guys. Yan. Mayroong nagpakas ng danggit guys. Yan na guys oh. Wala nang lambay.
Ano lambay oh? Yan o lambay, yan na lang lambay.
Ay, isa na lang piraso.
O danggit, isigang mo.
Yan, nagpakas lang ng danggit guys, pangdaing. Hindi na.
Maglaot na kayo kay Arman mamaya.
Sila lang lumaot.
Hindi ka sumama.
Hindi.
Bakit?
Nagpabunot ako ng ngipin.
Na nagpabunot kang ngipin. Hindi ka pwede magbuhat pag nagpabunot.
Yan guys, magdaing sila guys ng danggit guys. Ito na ang pinakas nila guys. Oh, yan oh. Pag mabili kayo ng danggit guys, dito lang kayo magbili guys ha, kay ano guys, yung you know, yung nagpapakas guys, yan oh.
Ingat.
Si Susan Danggit at saka si Onyor. <laughs> Yan ang asawa ni Susan guys, yan oh.
Da.
<laughs> Kaway-kaway din. Yan oh. <laughs> Dito lang kayo, mura lang ang kilo sa danggit guys, mura lang.
Yan o, sigang mo. Isang kilo na yan.
Malakas mabinta yung danggit nila ito guys kasi masarap sila magawa ng danggit guys na pinapanakas. Tinanggalan nila ng tinik. Yan oh.
Oh, maganda na.
Yan. Wala na. At dito tayo guys at magbili tayo ng mga pusit guys, paulam natin sa pang-umaga guys, almusal. Pag may dumadaong na guys.
Panalo yung sabaw niya si Kuya, ano yan, pangalan?
Tatandaan mo pa ba tayong dalawa ay unang makita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayong nagsimulang mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Lumilipas ang Panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman, bakit kailangan?
Sino yan? Ano dyan dyan? Si Kuya Rode ang kapitan. Hindi. Si Kuya Rode. Ay, ano dyan?
Tagal naman dumating ang asawa mo.
Hoy, baka may bukya yan ha!
Di ba nailip ko na yung bata mo na bukya?
Ngayon na mamusit guys, oh.
Sidro man yan ay.
Yung malaki kaniyan.
Yan,
Yun.
Sidro.
taga-saan yan na malubo?
Ay, Sidro.
Baka may bunding si Andoy. Nakahuli siyang bunding si Andoy. Isang bunjing.
May bunjing.
Tingnan mo, baka may bunding siya. Ay, isang cooler huli niya. Ayaw na siya maglantsa kaya mag-isip niya. Ay, isang cooler huli niya. Ay, isang cooler huli niya.
Isang cooler. Unti lang huli yata guys.
Ha? Isang cooler huli? Ay, may diwit. Maganda yung diwit at dibuhin. Isang cooler huli niya. Lobo. Oh. Mayo nga niya oras na ko na. Ay, sige nang pagtrabaho mayo. 40 kilos yan. 40 kilos times 150. 4 mil na yung 40 kilos. 4 kilo.
Tingnan ko isa. Gaya!
Naning ako.
Oh, bigyan ako sa gay. Kawawa ka naman gay.
Sige.
Bigyan mo si Dinggay kay kawawa yan. <laughs>
Thank you. Walang laot si Ivan eh. Thank you. Naning. Salamat sa naning. Salamat sa naning.
Ay, wala na.
Guys.
Timbang mo na yan. Gahaw.
Thank you, naning.
24 kilos.
Thank you sa naning.
Hindi.
Yan na guys, oh. Inihaw na pusit.
Inano ko yan, tsaka hindi tinatapuhan nila pag nag-ihaw, pag pinapatong na dyan, alam nilang walang lasa, hindi natapuhan yan.
Ayan, oh. Yan na guys, at inihaw na pusit.
Tinayo ko yan, no?
Hindi natin ito siya ganong lutuin guys para masarap, para malambot. Kasi pag lutuin mabuti guys, matigas. Labtingaw lang guys, labtingaw.
Lapit na yung birthday ni
At na guys, luto na guys. Ihango na natin guys, yan oh.
Ano? Apat. Tatlo pala. Tatlo. Dalawa mo kay Papa yun. Bukas gala daw tayo. Anong day na ba ngayon? Ha? Anong day na? 27. Oh, 27, oh. 27. 7 yan. Tapos ito, tatlo. Oh, di ano na. Tatlo na lang natulog. 30?
Matamis-tamis guys pag hindi ganong maluto ang pusit.
Ewa, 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 tapos ihalo ko sa kinilaw to.
Kasama daw. Tinawagan
Kumain ako ng
May asin din yun.
Lagyan ko asin yan.
Okay.
Guys, kinilaw guys.
Saka mayroong kinilaw guys, yan oh.
Kinilaw guys.
Yan guys, may kinilaw rin kami guys, yan oh.
For today's ulam video guys.
Ayan oh. Yan oh, mayroon pang ano guys, lulutuin pa namin ng paa ng manok guys, yan oh. Guys, oh.
Masyado si puta.
Yan na guys.
Masyado.
Yan ang kinilaw guys, hinaluan namin ng pusit. Yan oh.
Mga na-download.
Inihaw na pusit.
Ha?
Sa mga na-download.
Yan mo din. Yan mo. Kaya mo ako. Oh,
Kain tayo guys, kain.
Anong video ko, kumain ka din.
Yan oh.
Tikman niyo yung kinilaw ko.
Kinilaw. Dito pa pusit guys, oh, yan oh.
Ay, sige.
Antay din. Hindi magkain ka din, oh.
Ayos lang yan. Ikaw.
Ay na, nakakatakot naman itong ano mo ka, Ruby. Relate na ano na.
Pumuputok pa naman to.
Oh, sa cellphone na to.
Ayaw niyo magsawsaw?
Ha?
Ayaw niyo magsawsaw dito?
Cellphone lang natin.
And her gold is not in her. She's a